May mga lugar na parang nakalimutang linisan ng liwanag. Sa mga kanto ng Valenzuela, may mga aninong hindi umaalis. At kung sakaling mapadaan ka, magdasal ka lang at huwag kang lilingon. Malalaman mo ngayon kung bakit hindi ko na binalikan ang mga gabing ito. Bata pa lang ako, alam ko nang hindi ako nag-iisa, kahit wala akong kasama. Bumalik kami noon sa Valenzuela nang ako'y grade one pa lamang. At doon, unti-unting nagsimulang gumalaw ang mga anino sa paligid. Marami-rami akong naranasan. At kahit tumanda na ako, hindi ko na malimut-limutan ang tatlong gabi na yon. Ang abandonadong gusali at ang babaeng nakaitim. Sa loob ng compound, may luma at sira-sirang gusaling parating tinutukoy sa mga bulungan. Basag ang mga bintana, palaging madilim, kahit sa tanghaling tapat. Usap-usapan na raw doon nagpapakita ang isang babaeng itim ang suot at hindi mo siya kayang iwasan sa sandaling makita mo siya. Isang araw, nagkayayaan kaming mga bata na libutin ang likod ng gusali. Papalapit pa lang kami, parang may bumubulong sa tenga ko. Mga tunog na hindi ko maintindihan pero hindi rin mawala sa isipan. Sa isang sulok ng sirang pader, may nakatayo. Itim, tahimik, hindi lumalakad pero palapit ng palapit. Ayokong tumingin kasi nandoon siya. At kahit saan ako lumingon, nandoon pa rin siya, palaging nasa gilid ng paningin ko. Hanggang sa nagpasya akong tumalikod at tumakbo. Pero nasa harap ko na siya. Duguan ang mukha. Dilat na dilat ang mga mata. Wala na akong maalala. Pagdilat ko, nasa bahay na ako. Walang nagsabi kung paano ako nakauwi. Ang higanteng paa sa lilim ni Gabor. twenty metros mula sa gusali, may isang matandang punong santol. Matayog, malagong at matamis ang bunga. Pero sa bawat bunga nito, may kwento ring pabulong tungkol sa isang kapreng residente ng punong iyon. Gabi iyon, habang nagbabike kami ng kaibigan kong si Marco, dumaan kami sa tabi ng puno. Pag-ikot namin, biglang bumigat ang pedal ng bisikleta ko. "Ba't ka huminto?" tanong ni Marco. Pero hindi ako nakasagot. Nakatingin lang ako sa lupa. Sa harapan namin, may paa. Isang napakalaking paa, maitim, mabalahibo, halos kasing laki ng bisikleta. Di siya gumagalaw, pero rinig mo ang bigat ng kanyang presensya. Tumigil ang mundo. Nang tumingala ako, doon ko lang siya nasilayan. Si Gabor, ang kapre, hindi galit, pero hindi rin mukhang masaya. Nanlilisik ang mata, ang katawan ay tila kasing taas ng tatlong palapag. Hindi ako nag-isip, binuhat ko ang bisikleta at tumakbo.
Ang matandang nakaitim at ang putol na paa. Sariwa pa ang takot sa amin, pero gaya ng mga batang hindi marunong matuto, bumalik kami sa abandonadong opisina. Mas marami na kami noon, mahigit sampu. Alam na nilang nakakakita ako ng hindi pangkaraniwan. Tahimik akong nakaupo habang sila'y nagkukwentuhan. Luma ang buwan pero maliwanag, sabi ng isa sa amin. Dating sementeryo daw ang lugar na to. Sinundan iyon ng katahimikan. Hanggang sa may natanaw akong matandang lalaking nakaitim, palapit ng palapit. Pagkurap ko, nasa harap na namin siya. Walang tunog ang yabag niya. At ang boses, parang galing sa ilalim ng lupa. Umalis na kayo dito. Paglingon namin pagkatapos ng ilang segundo, wala na siya. Nagkatinginan kami. Walang nagsalita. Tumakbo kami. Pero bago kami tuluyang makalayo, napaupo si Jane, nanginginig. Tinuro ang harapan niya. May lumulutang na paa. At nakita ko rin, isang putol na paa, walang katawan pero lumulutang sa hangin. Umuusad, palapit. Hinila ko siya. Tumakbo kami. Wala nang balikan. Hanggang ngayon, hindi ako sigurado kung ang Valenzuela noon ay lugar lang ng multo o ng alaala ng mga hindi pa tahimik. Pero kung minsan, kapag napapadaan ako sa lugar na yon, parang may mga matang nakasilip sa basag na salamin ng abandonadong opisina. Mga matang hindi pa rin lumilikas. At hindi ko na tinatangkang tumingin pabalik. Tatlong kwento, iisang lugar, at napakaraming tanong na hindi mo gugustuhing masagot. Kung may nakita pang hindi dapat makita, manahimik ka na lang. Baka kasi tinititigan ka na rin nila sa ngayon. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat!